Viral ngayon sa mundo ng social media. Sadya talagang gagawin ang lahat kasi nakikinabang ang pamilya sa administrasyon ngayon. Binatikos noon ang pamilyang Marcos. Ngayon tila ba naging santo na sa kanyang mga mata at talagang gagawin niya ang lahat para madiin sa mga kaso ng E J K ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Senator Risa Hontiveros. Tila sinusubuan raw ng benepisyo ng administrasyon. Hindi lamang siya ang naaambunan, pati kapamilya niya. Totoo kaya ito mga kapanig? Ating alamin sa bidyong ito. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, tila tahimik nga ang senadora nga si Risa Hontiveros sa mga isyu na nag-uugnay sa ating Pangulo na si Bongbong Marcos Junior matapos puntiryahin ng former president na si Rodrigo Roa Duterte sa nagdaang Senate Blue Ribbon Committee hearing. Baho ng senadora, tila kumalat na sa mundo ng social media. Iba pang impormasyon na mag-uugnay kung bakit tila tatahi-tahimik ang senadora sa isyu ng Pangulo. Kilalang international scholar na si Sass Rogando Sasot isiniwalat at tiniyak na hindi lamang siya kundi marami pang Pilipino ang tila nahihiwagaan kung bakit gano'n na lamang dinidiin ng controversial na senadora na si Risa Hontiveros ang pamilyang Duterte, particular na ang mag-amang Sara Duterte at ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga nagdaang Senate hearing. Dahil kung noon, kung tawagin niyang magnanakaw di umano ang pamilyang Marcos, ngayon tila naging kaalyado na ito. At kahit nakikita na ang kapalpakan na nangyayari ngayon sa ilalim ng administrasyon, ay tikom ang bibig nito. Walang takot na isiniwalat ng kilalang international scholar na si Sass Rogando Sasot at ibinuking na kaya pala tahimik ang bibig ng controversial na senadora ay marahil di umano'y nakikinabang ang pamilya ni Senator Risa Hontiveros sa pabor at tila pagkaka-appoint ng kanyang kapatid sa B B M administration. Ayon pa sa kanya, parte di umano ng gobyerno ang kapatid ng senadora at nakapwesto na pala sa Tourism Department ng Marcos administration noon pa man mga nakaraang taon. Ayon pa sa social media post nito, and I quote, "Alam nyo, dapat galangin ninyo si Senator Risa Hontiveros kasi syempre, pigil na pigil ang kanyang since thirteen-year-old anti-Marcos na pasmadong bibig. Kasi syempre, jahi na magiging anti-Marcos ka pa rin. Pero ang kapatid mong si Jinggoy Hontiveros Malvar, i-member ng Private Sector Advisory Council, Tourism Sector ng B B M Administration. Kaya saludo ako kay Risa Hontiveros na hindi na niya sinasabi itong mga sinasabi yan noong two thousand nineteen. Another Marcos to solve corruption. Marcos was the paragon of corruption." Syempre, di ba, ang awkward nagmag anti-Marcos si Risa Hontiveros. Tapos yung kapatid niya ay miyembro ng Private Sector Advisory Council, P C A C Tourism Sector, ni B B M. Jahi yan. End quote. Mas matindi pa ang sunod na pasabog ng international scholar na si Sass Rogando Sasot na talaga naman daw ikinagulat ng mamamayang Pilipino dahil baho di umano ni Risa Hontiveros, isiniwalat niya na bukod di umano sa kanyang kapatid na si Jinggoy Hontiveros Malvar, tila kasama rin sa Marcos administration na na-appoint ang asawa nito na si Pablo Gabriel Malvar ayon pa sa kanyang revelasyon. And I quote, "Dear Kakampink, thank me later. Jinggoy Hontiveros, the sister of Risa Hontiveros, is a member of the B B M administration's Private Sector Advisory Council Tourism Sector. In February twenty twenty-four, the husband of Jinggoy, Pablo Gabriel Malvar, have been appointed by Marcos Junior as private sector representative of the audiovisual media domain of the Philippines Creative Industry Development Council, P I. Maniniwala pa rin kayo na si Risa Hontiveros ay opposition to Marcos." End quote. Matapos nga ang pasabog na ito ng well-known international scholar ay tila mas nagulantang ang mga kababayan natin na akala yun lang na may pinakamas pasabog na isiniwalat pa nito na talagang kumapit daw ang mga sambayanang Pilipino sa di umano'y pinakaalas nito laban kay Senator Risa Hontiveros. Matapos kasi ang tila mga koneksyon ng senadora at pagkaka-appoint ng kanyang sariling kapatid at bayaw nito sa mismong gabinete na itinuturo nilang magnanakaw noon. Nagulantang ang lahat sa huling pasabog nito matapos questionin ang ten million pesos of worth budget ng Office of the Vice President o O V P para sa publication ng aklat na ginawa mismo ng Vice President Sara Duterte. Tila bistado di umano si Senator Risa Hontiveros sa tila mahigit four hundred eighty million pesos na wala man daw official receipt o liquidation mula sa C O A na tila pinakikinabangan ni Hontiveros magmula lang maupo ito bilang senador. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, yan ang sinasabi ko, mahilig pumuna ng baho ng iba, pero baho niya hindi niya nakikita. Samantala, ang dami niyang baho na lumalabas, lalo na ang PhilHealth. Siyempre may utang na loob kay B B M dahil na-appoint kapatid niya sa isang government post. Walang prinsipyo, mas masahol pa sa pagmumura ni P R R D. Kaya nga gawain nilang ibintang sa iba ang estilo ng mga pasaway na makakaliwa na walang Diyos. Tama yung sinasabi ni tatay, hihilahin siya sa impyerno at ako mismo ang maglilitsyon sa kanya. Straight Duterte allies for Filipinos freedom. Dahil sa administrasyon ngayon, wala kang freedom if ibulgar mo ang katiwalian ng mga nakaupo. Tayong taong bayan ang nag-upo sa kanila. Tayo din na taong bayan ang merong power para itapon sila sa inaabusong kapangyarihan na meron sila.
Mayor Baste nanawagan na suportahan natin si Colonel Grijaldo, no, kung siya po ay gigipitin.
End quote.
Imee Marcos, sinisi po ang lahat. <laughs> Sinisi po ang PAGASA uh, sa nagdaang bagyo, pero nakalimutang sisihin yung kapatid. <laughs> Imee Marcos, <laughs> baka nakakalimutan mo yung kapatid mo, punot dulo niyan lahat. At meron na naman po tayong bagong kwento dito po para pasamain po ang mga Duterte, lalo na po si Tatay Digong. Mukhang uh, napupuna po natin, araw-araw po sila nagpo-post ng mga quest, uh, kino-question po nila ngayon yung mga pamumuno. Sabi nga ni Mayor Baste na rin, no, sa mga naninira po, magtrabaho lang si Marcos, no? Baka makalimutan na si Duterte. Eh pero kung ang gagawin niyo lang po, kung gusto nyong mapuri si Marcos, eh siraan lang yung mga Duterte. Eh kawawa po kayo dahil mahirap pong siraan yung mga naitatak po sa utak natin. Pero baka po may maniwala sa kanila, lahat po ng paninira nila, continuous eh, no? Mukhang may effort po talaga, mukhang talagang uh, planado tong kampanya na to ng mga taong walang pangalan. Ang mga pangalan po is Snorlax. Ito namang isa ay si uh, Rom, aba, Romel Lopez. Puta, totoong tao to. Ayan, dalawa na naman pong paninira po sa kay Pangulong mismo. Hindi po kay V P Sara, kay Pangulong mismo. Yan po mga pag-uusapan natin, pero bago yan, at iba pa po sa Quadcom, meron din po tayo. Yan po mga pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa ba, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay, pag-usapan natin, no? Ito po, bahagi po to, mukhang may kampanya po sila ngayon dahil napahiya na naman. Kada pahiya itong gobyerno na to, po kagad eh. Eh sayang na lang yung binabayad sa mga sangkatutak na mga walang pangalan. Katulad po nito, ang pangalan is Snorlax. O, tignan nyo po, no? Ayan na naman sila. Alam nila naghihirap ang Pilipinas ngayon, no? Okay. Hindi nyo po ito kayang itokis yung paghihirap ng Pilipinas. Ha? Pero ito po ang katwiran nila. Ah, hirap tayo ngayon dahil may duwag na pangulo noon. Pinapakita po yung jet ski. Ang jet ski, baw. Okay. Yan pala ang dahilan, no? <laughs> Kasi si Tatay Digong hindi nag-jet ski. Kaya po pala tayo mahirap ngayon. Anak ng tinapay, oh. Tigil na raw si Aratiles. Opo, sige, titigil na po ako para sa inyo. O, ayan, tinigil ko na. <laughs> Bukas na uli kayo mag-comment. <laughs> Okay, ba- balikan po natin, no? Hanggang ngayon po ba? Ha? Kung nag-jet ski po sana raw si Pangulong Duterte papunta sa W P S, eh wala po sana tayong kahirapan ngayon. Tanong ko po, magtatatlong taon na po kayo sa pwesto, no? Magtatatlong taon na rin po, ah, dalawang taon at kalahati na po, na nilulusob niya. <laughs> Hindi nyo tinatantanan yung China, di ba? Yun lang bang gusto nyo kay Duterte, yung uh, lusubin ng jet ski? Yumaman na ba tayo sa dalawang taon at kalahati yung uh, pangungulit sa China? Ha? Sa dalawang taon at kalahati yung uh, tapang-tapangan, pero pag binutasan tayo ng rubber boat, pag tayo ay binomba ng water cannon, wala tayong magawa. Ha? Yumaman na ba tayo? <laughs> Ibig nyo sabihin yung kahirapan natin dahil hindi nag-jet ski si Duterte? Yan po, napakalalaking, ewan ko kung anong anong gustong palabasin ng mga to, eh, no? Okay, ito po, punta po tayo rito. Extrajudicial killing can be concluded as being policy, sabi po ni Barbers during the Duterte administration. Yan. No? E J K daw po ay policy. No? Kung pagbabasihan natin, ito po ay sinabi ni, uh, ni Ace Barbers, no? Congressman. Kung pagbabasihan natin yung nabitiwang statement ng ating Pangulo, maaari na tayo magkaroon ng konklusyon na naging polisiya ito dahil naging parang order ito. Ayan. Tignan niyo po ah. Pero sabi nga natin, pag-aaralan natin, iimbestigahan natin kung sino-sino ang may accountability dito. Mahirap kasi na ituro lamang sa isang tao ito pag-implement nito dahil kung libo-libo ito, sino pang mananagot dito? Hindi, no? <laughs> May konklusyon na sila. Eh bakit mag-imbestiga pa kayo? May konklusyon na pala kayo. Okay. E J K daw to dahil, eto ah, ulitin ko lang yung sinabi ha. Ah, ano po ang basehan ni Ace Barbers kung bakit po ito E J K daw? Polisiya. Ibig sabihin ng polisiya, talagang mababasa mo yan, no? Polisiya, eh, di ba? Ah, yan po ay talagang ipinag-utos. Ah, sabi po rito, kung pagbabasihan ng nabitiwang statement ng ating Pangulo, maaari na tayo magkaroon ng konklusyon na naging polisiya ito dahil naging order ba? Naging parang order ito. Ayun. Hindi pala sigurado. Pag parang lang, <laughs> hindi pa katotohanan, di ba? Parang, ah, halimbawa, pag dinidescribe ako, si Badong yung, yung uh, vlogger yan eh, na pogi, parang si Aga Muhlach. Ibig po bang sabihin, ha? Pag sinabing parang si Aga Muhlach, si Badong Aratilis, si Aga Muhlach at si Badong Aratilis ay iisang tao? Hindi po, di ba? May hawig lang. Yun yung sinasabi natin, no? Bakit hindi mo tiyakin muna? Bakit may salitang parang?
Parang naging or ay, ah, hindi pala, naging parang order ito. Ibig sabihin, sa wordings mo pa lang, ah, Congressman Barbers, hindi ka nakakatiyak. Parang kinukumpara mo lang sa katotohanan. So, ibig sabihin, walang katotohanan yun. Kasi parang, eh. Di ba? Parang. Okay. Policy, patakaran. Kung patakaran niya, nakasulat yan. Na E J K. Sige. <laughs> Yun, yun yung ibig ko sabihin. Eh. Pag sinabi nilang parang, sila mismong nag-aakusa ay hindi tiyak. Ha? Okay. Ito po ang policy. Ang sa, uh, tignan niyo po kung sino nagsasabi ng totoo. Ha? Oh, ito po sabi. Parang policy. Pero ano po sabi ni Panelo? Ito po sabi ni Panelo. The policy was for the law enforcers to arrest, jail, and file cases against those involved in illegal drug trafficking. And if there is any violent resistance from the suspect, to overcome it with reasonable force, including killing them. Ganun naman po talaga. Yan po yung lawful under following the principle of self-defense. Sabi po ni Panelo, na mahusay na abogado. No? Ah, dagdag pa ni Panelo, wala pong crime na inako <laughs> si Pangulong Duterte. Direkta na nga eh. Di ba? Ano sabi ni Risa Hontiveros? Ha? Inaako ba ni Pangulong Duterte yung yung uh, pagkamatay ni Ian? At saka may sinabi pang isa, sabi nga ni Pangulong Duterte, guilt is personal. Kumonsulta ka muna sa abogado. Nako, alam niyo po, may mga kaibigan namang abogado si Risa Hontiveros. No? Inuulit-ulit pa ng mga kapwa nila mga dilawan at kakampink, no? Maawa naman kay kay Risa Hontiveros, pinagmumukha niyong tanga. Hindi ba Kiko, abogado ka? Ikaw, De Lima, abogado ka? Chel Diokno, abogado kayo. Bakit hindi niyo sabihin, ha? Bakit hindi niyo sabihin kay Risa Hontiveros yung gustong sabihin ni Tatay Digong para hindi na po nagmumukhang tanga? Kasi akala ni Kiko tsaka ni De Lima at ni Chel Diokno, bobo yung mga Duterte supporters. Ang hindi nyo naiintindihan, maraming abogado na vlogger, maraming abogado na supporter ni Pangulong Duterte ang nagpapaliwanag at pinakikinggan namin.
Kung hindi pa kami matalino, noong kami ay bagong sumusuporta pa lang kay Duterte, tumalino na po kami sa kapakikinig sa mga Duterte abogado vloggers at sa mga abogadong supporter ni Pangulong Duterte. No? Kayo po, napag-iwanan pa rin na, ah, makakalusot na yung ginagawa ni Risa Hontiveros. Total, hindi rin naman mga abogado yung mga follower ni Duterte. O, ang inuuto lang naman natin dito, yung mga bobo nating kakampi. Maawa naman kay kay Risa Hontiveros, nagmumukhang tanga. No, nagmumukhang tanga. Ulitin ko po, nagmumukhang tanga. Payuhan nyo. <laughs> Pag sinabi po, pag sinabi po na ni Pangulong Duterte na kumonsulta ka sa abogado, yun yun, literal yun. Risa Hontiveros, bago kayo mag-usap uli. Kasi ini-insist mo na akuin ni Duterte yung kamatayan ni Kian at yung kung sino pang mga tatlong taong gulang, isang taong gulang na nadamay, no? Akuin ni Duterte, hindi mo talaga naiintindihan. Kami nga naintindihan namin eh. Alam niyo po, bakit po sinasabi, opo, ah, kaya ko po. Alam niyo, style yan ng mga kauri ni Risa Hontiveros. Marami po sa academy yan eh. Naalala ko po, may professor po kami, tinuturo po sa amin, ayunan niyo muna bago, mga mang-uuto eh. Ganyan po yan, yung mga SocDem, Social Democrats, yung mga ganyan, sila si Risa Hontiveros, Democratic Socialists, yung mga tao po na yan, ganyan po mag-isip. Ayunan mo muna, tapos tsaka mo kontrahin. Parang utuin nyo yung mga tao pag nakikipag-usap kayo. Katulad nakita nyo, kitang-kita ko yan, natatawa ko yung sinabi ni Tatay Digong na guilt is personal. Yes, kaayo. Kulang na lang, kaayo niya si Duterte. <laughs> Yes, alam ko po. Ah, yes, guilt is very personal. Putay, nag-yes at very personal kahit hindi naiintindihan. Mga mga uuto, pati si Duterte, uutuin mo. Yes, guilt is very personal. O, balikan natin to si Barbers. Alam mo, Barbers, ayun naman pala eh. May conclusion na kayo na E J K po ay policy. Kapapakinig ko lang po ngayon kay Yes Yes Yo Topacio. Magaling din pong abogado yan, Duterte supporter. Ano sabi ni, ni Topacio? Masyado naman kayong yung mga pagkamatay. Eh lahat po, sa eto paliwanag ni Topacio ha. Masyado kasi silang E J K, yun lang na pag, pagpatay kay Duterte. Eto, iniisip ko na to eh, na lahat ng uri ng pagpatay E J K. Pero dahil hindi ako abogado, hindi ako sigurado. Kaya hindi ko masabi. Pero ngayon sigurado na ako. Eto sabi, E J K, no?
Dahil tinitiyak ninyo na ito ay polisiya ng gobyerno ni Duterte, yung nai-interchange ba yung war on drugs sa E J K? Hindi po yan. Ang war on drugs po, laban sa droga. Ang E J K po, extrajudicial killing. So, ibig sabihin ng extrajudicial killing, lahat ng pagpatay na illegal ay E J K. No? Sa husay lang ng propaganda nyo, napalabas ninyo na yung E J K ay exclusive na ginagamit dito po sa, ah, sa war on drugs. Hindi po ng pagpatay na illegal ay E J K. Extrajudicial killing nga eh. Ano lang daw yung judicial killing? Yung inutos po ng judge. Yung po judicial killing yun. <laughs> Eh wala tayong suspended po ang ating uh, death penalty. Kaya wala po tayong lahat po raw ng pagpatay. O, pero meron po self-defense. Yan po yung ginagawa ng mga kapulisan pag may nanlaban. Tamang gusto ka naming hulihin, pero kung manlalaban ka, ililigtas namin yung sarili namin. O ngayon, ang tanong, kung talagang yan po, ha, naniniwala kayo, Ace Barbers, naniniwala si De Lima, naniniwala si Risa Hontiveros, naniniwala lahat ng media sa Pilipinas. Lahat eh. Lahat ng media eh. Naniniwala sila na kriminal si Duterte. Ha? Eh bakit po? Bakit po hanggang ngayon wala, hindi nyo kinakasuhan? Bakit po ang pagkakaso ninyo ay tanging sa media lamang? Alam nyo po, naguguluhan din yung mga supporter nyo. Supporter ni Risa, supporter ni De Lima, supporter ni Bangag, supporter ng mga Quadcom congressman. Bakit ayaw nyong kasuhan si Duterte? Alam nyo po kasi, lao, may mga trolls na nakapasok dito. Alam nyo kasi mga trolls, bakit hindi kinakasuhan ng mga amo nyo? Alam nila na walang kaso si Duterte. Si De Lima ba bobo? Hindi bobo yan si De Lima. Katunayan, alam niya na maku- bakit siya nakakulong kung kung hindi niya alam. Bakit siya nakulong ng pitong taon? Ibig ba sabihin bobo siya? Hindi. Alam niya na malakas ang kaso laban sa kanya. Eh bakit siya nakalaya ngayon? Nagbaliktaran yung mga yung mga testigo niya, di ba? Naalala niyo? Yeah. Isa sa pinakamataas. Ha? At pinakamataas na na uh, pinakamataas na na uh, government official pagdating sa batas. Sabi nga ni ano ni hawak niya N B I, hawak niya yung mga magagaling mag-imbestiga. Eh mayor lang si Tatay Digong at that time. Kayang
At yun na nga mga kapanig.